Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano sukatin ang bearing para malaman mo ang bearing code o bearing number. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so minsan meron talagang mga bearings, lalo na kapag medyo budget meal na bearing, eh walang nakalagay na bearing number. Pero madali lang naman malaman yon. Susukatin lang natin yung dimension nitong bearing. Okay, so para masukat yan, ang mga kailangan mo, vernier caliper. Masasuggest ko sa inyo guys, medyo mahal na vernier caliper. Kasi yung mga mumurahin, katulad nito, kahit bakal to, meron siyang konting flex. Yung konting flex na yan, makaka-apekto yan sa resulta ng sukat mo. So, mas okay na yung medyo branded, medyo mahal ng konti. Huwag kayong gagamit ng plastic kasi mas lalong walang kwenta yun. Huwag yun. Siyempre, kailangan mo ng papel, saka ballpen na Hello Kitty. O kahit pag, <laughs> kahit hindi Hello Kitty, okay na yan. Kahit anong ballpen na lang. At kailangan mo rin si Google para makapag-search ka ng bearing chart. Sa internet, madaming bearing chart. Dito sa nakita ko, medyo limited lang yung mga bearings, pero malay mo, baka nandito na yung, yung sukat ng bearing na hinahanap mo. Kaya ilalagay ko yung link nito sa description below. Ang uunahin natin susukatin dyan yung inner diameter niya. Tapos pangalawa yung outside diameter. At panghuli yung width. Inner diameter, outside diameter, saka width. So inner diameter. Ayan, okay. So sabi dito, um, ayan, fifteen. fifteen. So, ang inner diameter niya ay fifteen by outside diameter naman niya, uh, twenty-eight. twenty-eight by, ang lapad naman niya, yung kapal niya, seven.
Okay. Ayan, meron na tayong sukat. fifteen by twenty-eight by seven. Ngayon, tignan natin dito sa bearing chart. So, fifteen twenty-eight. So, simula tayo sa pinakauna. Hanapin natin yan. Ayan, oh. Inner diameter, outside diameter. So, sabi, fifteen twenty-eight, fifteen twenty-eight. Ito may fifteen pero thirty-two. Okay, sa fifteen twenty-eight, six thousand two series na tayo. Um, six thousand three hundred series, fifteen forty-two naman to. fifteen twenty-one, ito baka ito na. fifteen twenty-four, okay. Ayun. fifteen twenty-eight, ayun. Tapos seven, tama. Check natin. fifteen twenty-eight, seven. fifteen twenty-eight, seven. So, ang bearing code nun ay six nine oh two. Ayun. O, check natin kung mag-match. So, yun nga. Ang bearing code, six nine oh two. So, itong katabi ng bearing code, guys, hindi yan kasama ng sukat. Itong two R S. Ibig sabihin ng two R S na yan, yan naman yung uri ng bearing seal. So, sabi dito, two R S, dalawang rubber seal yan. one, tapos two, magkabilaan. Pag R S lang, isang side lang yung nakaseal. Yung kabila, hindi. So, subukan natin kunin yung dimension nitong bearing na to. Wala siyang nakalagay na bearing number. So, ganun din, unahin natin yung inner diameter. So, yung inner diameter niya ay around twelve millimeters. So, twelve by, yan. So, outside diameter, ito pa rin maliit na joy yung gagamitin natin. Ayan, dito naman. Kasi nasa loob siya nitong linkage. Outside diameter niya ay twenty-four. twenty-four millimeters. By, pagdating naman dito, dahil hindi naman natin pwedeng sukatin na ganyan yan dahil kasama, magiging kasama tong linkage. So, gagamitan natin ng depth. Yan, itong stick na to. Ipapantay lang natin siya. So, ang sukat niya ay seven. seven millimeters. Yan, twelve, twenty-four, seven. Ngayon, hanapin natin dito sa bearing chart. twelve, twenty-four, seven. twelve, twenty-four, pero six. O, sukatin natin ulit. Baka nagkamali lang tayo. Ah, okay. So, hindi lang ganun ka-accurate talaga to. Pero, ayan, six. Okay. So, six pala to. Hindi pala siya seven. <laughs> Ayun, so ang bearing number nun, twelve twenty-four six ay six nine zero one. Ayun, yun lang yung idea nun. Sukatin mo lang yung dimension, tapos tignan mo sa bearing chart kung ano yung bearing code niya, bearing number. So, kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.